Aries, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose singko na madili, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player malalaki ang tiyan magbibigay sa iyo ng kamalasan. Taurus, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging
Panalo ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng malazwa dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas, at sa kulay pink.
Gemini, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Cancer, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo, umiwas ka sa kulay yellow, at sa player na mahilig humingi ng balato at malalaki ang mata dahil kukuhanan ka niya ng swerte. Leo, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay green at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Virgo, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging
panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, na may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at mabibigyan ka niya ng oras na buenas.
Libra, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo. Pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlo minutong negatibo. Scorpio, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo. Pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas diyes hanggang ala una kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Sagittarius, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo. Pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na, para ang naging panalo ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na kung magsalita bastos ng may kayabangan dapat ding iwasan. Capricorn, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong
Isipan ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag
may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na, Para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan.
Na masaya. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Player na mahilig sa alak at sa masalita ng kabastusan ang siyang magdadala sa iyo ng mahinang swerte para manalo at kulay gray.
Aquarius, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong
Isipan ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo, pag
may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na. Para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan. Na masaya, Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa kulay yellow ay iiwasan din. Pisces, pag nakasigurado ka sa diskarte sa iyong isipan, ay ituloy mo ang gagawin para makapanalo pag may naiipon ng pera ay mas mainam na magpahinga na para ang naging panalo, ay magagawa pang ilaban kinabukasan na masaya. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay silver, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.